Uh, J V Hinlo, kung naniniwala ang COMELEC na malinis ang twenty twenty-five election, huwag na kayong kumontra sa manual recount. Buksan natin.
Oo nga. Opo.
Buksan para malaman kung accurate nga yung vote counting machine. Eh, kung sa tingin nyo malinis ang eleksyon, anong kinakatakutan nyo?
Gusto, gusto namin matalo ulit.
Buksan. Yes, yes, yes.
Matatalo kami ulit sa manual recount.
Oh.
Okay lang, pero buksan natin.
Buksan natin.
Which is, by the way, in the letter of the law,
Kasi yan yung nasa batas eh.
nasa batas naman yung manual ang counting eh.
Huwag niyong i-delay. Uh, dapat yung nag, nag-utos na ang Korte Suprema na uh, sa O S G na kung, kung may, may comment sila sa petition na final for manual counting, uh, wag, wag na kayong mag-comment para tuloy-tuloy na.
Sa O S G na mag-comment. Hmm.
Uh, total, uh,
If they don't comment, of course, legally, they have waived the right to present their evidence.
well, kasi sabi naman nila malinis ang election, ba't pa sila magko-comment? Ka- kahit yung counting yan, makina o manual counting, kung uh, walang dayaan, ba't kayo matatakot?
Oh, tama.
Buksan natin.